Kimpau at J M De Guzman, nagpaulan ng kilig at maraming ngiti sa entablado. Dito sa video na ito ipapakita natin ang highlight at nakakakilig na performance ng KimPau sa stage kasama ni J M De Guzman.
Welcome to Philippine Showbiz Updates.
Latest updates ang hatid sa iyo ng channel na ito, at kung mahilig ka sa mga ganitong kaganapan sa showbiz, ay maaari mong isubscribe ang channel na ito, para laging updated sa showbiz ganap.
Ano? Abby. Sino makakapagsabi ng best friend in Ilonggo? Abyan! Ah, yun pala yun. Maayong gabi, Abyan Ilonggo! Parang mali. Gwapa ba ko? Hala, hindi ko marinig talaga. Gwapa ba ko? Kinsa ang...
Gwapa, gwapa.
Ay, may sumagot? Gwapa ko? Ah, thank you so much. Parang masaya kapag may kasama naman ako dito, di ba? Gusto niyo ba may kasama sa stage? Pero meron pa to isa. Sino pa may gusto? Ano? <laughs>
Sino na nagwapa?
Itong video na ito ay isa sa highlight natin, dito nagsimulang magpakilig ang KimPau. Kung saan parang may hulihan at suyuan na ganap ang dalawa, at makikita si Paulo na hinuhuli niya si Kim dito kaya kinilig naman ang marami dahil sa sobrang nakakaaliw na performance nila na ito. Bakas din sa ngiti ng KimPau na ininjoy nila ang kanilang performance, at pati naman silang dalawa ay kinilig din. Di naman talaga maitatanggi na kahit sa simpleng galawan ng dalawa, lumalabas ang nag-umapaw at natural na chemistry ng KimPau. Dito naman tayo sa susunod na video kung saan pansin na pansin na sobrang energetic ng Chinita Princess dito, at sinabayan ng swabeng galawan ni Paulo. Di naman lingid sa kaalaman ng iba na maraming pagkakaiba ang dalawa at ito ang nagpatingkad lalo sa kanilang chemistry, opposite attracts ika nga. Pero sa video rin ito makikita kung gaano kasigla si Paulo sa pagiging energetic at bibong galaw ni Kim at tila napapangiti ito ni Kim, sa sobrang tuwa ni Paulo kay Kim tila siya'y napakembot na rin. Isa rin ang video na ito sa mga nagpatingkad ng gabi ng KimPau, kung saan hinahawakan ni Kim ang mukha ni Paulo, sabay kanta at bigkas ng linyang huwag kang tumingin na sa iba, akin ka na, wala nang iba, kaya naman ang mga tagahanga nila ay naghiyawan sa sobrang kilig.
Mahal namin ang mga taga Iloilo at alam namin gabi-gabi kayo nanonood ng Linlang. Siyempre hindi kompleto kapag wala kaming kasama, di ba?
Sino? Umiinit ulo ko pag naiisip ko may kasama kang iba.
Kaya nga! <laughs> Kailangan uminit ang ulo mo. <laughs> Uminit ang ulo mo.
Sa susunod na video naman ay sobrang nakakatuwa lalo't pumasok na sa eksena si J M, at sumabay na rin sa KimPau. Dito nga ay sinimulan ang kulitan at agawan serye nina Juliana, Victor at Alex. Dito nga ay nagseselos si Victor habang sweet na sweet si Alex at Juliana. Nag-iba naman ang timpla ng mukha ni Victor at, at nang papalapit na si Juliana ay agad naman itong hinila ni Victor. Kilig na kilig naman si Juliana sa ginawa ni Victor. Dito naman sa isang agawan serye nila, marami ring napasigaw, dahil ito ngang si Juliana ay nilambing si Victor, at hinawakan ang mukha, at maya-maya pumunta na naman ito kay Alex, para lambingin si Alex. Ito na naman may hilaan na naman naganap, at tila marupok nga dito si Victor. Ito namang si Juliana ay kumapit na kay Alex, at yun na nga, gusto na ngang sumipan ni Victor, dahil di na maalis si Juliana kay Alex. Bakas na ang ngiti sa mukha ni Victor, nang bumitaw na si Juliana kay Alex.
May natutunan akong...
Hello po.
May, meron po akong natutunan Ilonggo sentence.
Hello, Kim. Hi, J M! Ano Sorry, sorry. May natutunan siyang Ilonggo sentence.
Sino nang uh, gwapa? Sino nang uh, gwapa?
Sino nang uh, gwapa? I think, ako.
Kim, Kim Chiu?
Talaga naman di may kakaila na merong kakaibang mahika ang tambalang KimPau at talagang lahat ng naging performance nila ay mapapahiyaw ka sa kilig.
Juliana!
Pero syempre sa lahat ng kilig performance ng KimPau, ay ito ang nang ibabaw at pinaka-highlight ng gabi. Talagang marami rin ang di maalis ang ngiti dahil muntik nang may pa-forehead kiss si Paulo kay Kim.
Don't forget to like, comment, and subscribe for more updates.